Hello mga Lodi, nandito tayo sa Vermosa. So mamamasyal tayo dito, hindi ko alam. Ito mga kasama ko nakakaalam. So ito tour guide natin, ito tour guide ako nila. So maraming sasakyan, marami namamasyal dito.
Hi guys! Angel, pero ayun mo, maglalakad tayo.
So maganda daw dito pasyalan eh.
Ang ganda mo, tapi. Dito kaya ako ng garden.
Abala. Gusto mo na, tara na. Tatalon tayo, boy. Pagkain. So marami din pala dito mga pagkain. So solid yan ang price. Saan ba ang pasyalan dito?
Wala dito, dito, wala.
So may mga pagkain dito. Uh, hindi natin alam kung mura o mahal to.
Ay,
Siyempre, pang mga class yan eh, pang mayaman.
Nakikita yung mga presyo, may one hundred, may eighty, may one twenty, may sixty, may one eighty. Naging forty thousand, four hundred. Pwede pa pupunta doon, oh.
Saan?
Ba't di dadaan? Nasunod sila doon.
Doon.
Napapasama tuloy ako doon eh.
<laughs>
Nasunod kasi sa mga chick. Napapasama tuloy ako doon, oh.
No, pasama tayo tuloy doon.
Ako si Angela eh. Angela yun. Pag ikilaulo natin.
No, pasama sa kabilang, kabilang grupo.
Papasama tuloy kayo. Uy! Kita ko nga yung
Ayan.
Yung isang araw, wala pa dyan
dadaan dyan.
So, ayan guys, yung mga Vermosa
nagtitinda.
Wala ang daan.
Sports Hub
Walang daan dyan. Kaya dadaan, dadaan ka dyan sa halamanan.
Makita ka dyan ng
Guard.
Doon dadaan dyan.
So, nasa ano tayo mga idol? Yan. Vermosa Sports Hub. So, maganda daw dito pasyalan. Titignan natin.
Oh, malawak, maganda. Ayan oh. Maraming namamasyal. Mga may mga sasakyan silang dala.
Bike na.
May mga nagbabike-bike din.
Daming bike eh. Ano pa ako to?
Yun, may maganda doon. Yun.
Doon tayo picture ano? Eh, ba't sila no?
So, andito tayo sa Vermosa. Parang park na rin siya.
Hiking.
Park na rin to na park.
Ay, magaganon ako dun.
Saan ang akyatan yan?
Malayo pa. Doon na tayo.
Ah.
Doon pa. Ay, sa may blue na yun.
Saan ang blue?
Ayun.
Ano gagawin doon?
Sige mo, tara. Doon tayo. Gagawin ganun mo.
Hmm. Dito muna tayo sa tuktok, siyempre. Yan ang Vermosa Park. Walang akyatan yan? Walang akyatan yan?
Meron, paikot yan ang paikot.
Oh, pa paakyat ng paakyat?
Oo.
So, guys, kala ko may hagdanan. Yung pala, pag ikot mo ng paikot, paakyat na ng paakyat.
Dito na. Kita ko ng guard dyan.
So, yan ang daanan niya. Ang ganda, circle siya. Uh, pag umakyat ka, paikot ng paikot, paakyat ng paakyat din pala. So, exit tayo dito, mababa. So, yan, ikot na naman tayo.
Oh my God!
So, habang naglalakad ka, pag paakyat siya, papunta naman siya sa tuktok. Ang galing naman ito. <laughs> Spiral style. Sako pa ito ng Cavite, no?
Ayun, ayun, ayun. Runner!
Oh.
Dan, tama.
So, mga idol, may sports field din sila. Yun, ang ganda.
Tapos doon may karera ng ano, swimming pool.
Na, saan doon? Ang galing ano.
Ay, no, ay, no. Dapat di mo sinama to eh.
Mabulong lang naman eh.
Magpaka ano.
Nabulong. Nabulong naman ito.
So nasa tuktok na tayo ng spiral na to na dito sa Vermosa.
Ilalagay.
So kung makikita nyo, meron din silang sports field.
Sigaw na yan.
So okay na okay sa mga malahilig sa sports. Saka doon din naman may swimming pool.
Baseball.
Yun yung mga swimmer na naghahilig sa sports doon.
Maganda dito baseball. No? Baseball. Para lipad. Tara pababa.
Yan, nasa tuktok na tayo. So, so ang ganda ng mga view.
Kami.
Tapos doon saan yung papunta? Doon na yung sa atin exit. Yun na yung dalawa tumakbo.
Ay, sila kuya ano?
Yun. Baba tayo. So baba na tayo mga idol. Maraming nagbabiking sa baba. Sila. So kung nakikita nyo mga lodi, nandiyan ang sports field nila. So wala silang, wala pa ngayong tao. Uh, may bayad, may bayad siguro yan. Uh, sarado. So ayan. Sweat it out. Sports field ng Vermosa. Vermosa Sports Hub. So malaki yung sports hub nila dito sa Vermosa. Sakop pa rin ng Cavite mga lodi. Yan, track and field. So nandito naman yung kanilang pool. Yan ang kanilang swimming pool. Sports swimming pool. Dito sa Vermosa.
So, walang naliligo. Ah, sarado. May bayad dyan. Siyempre, mga ah, ah, mga class yan na uh, sports, ah, swimming pool.
one fifty.
Kaya, tsaka umaga pa, wala pang nag-, naliligo. Malamig. <laughs> Siguro nilalamig sila. Pero doon, no, bukas doon, di ba? Ay, may screen yun. Walang screen ano? Ah, may screen. Parang wala lang. Sarado lang. Yan ang Miss Vermosa Sports Center.
Hindi na pakita.
So, malawak. Maganda. Yan. Ikot.
Bye! Ay. <laughs> Yes. Bombay.
So, yan natin mga kasama. Nagbabaras. Baras. Nasa tuktok sila. Sus, Maria Joseph na spekta.
Ay, yung pag ganyan ah. Oh.
Hmm. Ayun.
Ay, kuring, sasali ka sa karera.
Oo, sa karera yan mamaya.
Bye.
Mountain bike yun, hindi kayo obra. Oh, ikaw yun, hindi na obra yung bisikleta mo.
Hmm, hindi obra. Hindi na.
Mountain bike yung kanya eh.
Kahit road bike ba siya?
Ha?
Kahit road bike pa siya.
Ikaw yung nagcha-champion ha, titingnan natin mamaya.
Ah, gagamitin ko yung bike. Hmm, ako nga yun. Ang galing mo dun ah.
<laughs>
Ako nga yun eh. Mas matuloy kami ni Potpot na pot.
Hmm.
Kami kami.
Kapit na lang ako para pag sa
Kami ang number one.
Oh, dyan na yun oh.
Wala.
Yung gwardiya. Ay, iba, iba kayo, hindi yan. Yung palabas.
Malayo yung ano niya, malayo.
Dito kami pumasok kahapon, no?
Diyan ah, sa may kulay green.
Saan? Kami nila pabit.
Huling ano, sa mic sa ano to. Nanap nyo kami, no?
Diyan?
Hindi. Ano?
Nag-ano kayo dyan?
May kukunin sa tabi.
Oo.
Tang ina mo, Derek, ayusin mo yan.
Saan na yung palabas sa atin? Iyon ba yun? Hindi yun?
Ha?
Yung palabas doon sa atin? Yung sa gwardiya? Doon pa yun?
Pwede nun.
Oo.
Pwede naman ata, ano?
Diyan kaya pumasok dyan.
Wala. Pwede maglabas yung lalakad. Pwede nyo iwan yung bike natin.
Okay na. Ah, hindi dito ako.
Ang laking ilaw.
Hmm.
Ayun sila Kuya Eto ko.
Malakas ba?
At
Malakas yan.
Sila kami sara. Sila L G? Eh, sila ang
So yung Ganda ng views ng sports field nila.
Isupik, putang ina mo.
Ang lawak.
Makita ka ng gwardiya dito. Ay, yung gwardiya, oh.
Para sa mga runners.
Tang ina mo ka, ha? Ay, yung gwardiya, oh, nakamotor, oh.
Ayala Land.
Gwardiya yan, tanga, ha?
So, Ayala Land pala ang ano nito.
Ah, umikot. Pot!
Contract, contractor.
Susupik ng likot. Ayun yung gwardiya po to.
Hmm?
Nakamotor, oh. Ayun, gwardiya, oh, nakakit ka dito. Oh.
Nag ano?
Makita ka dyan, hagis ka na lang sa labas.
Nag ano? Nag ano?
Gwardiya, umakit siya dyan.
Nag-akyat?
Hagis ka sa labas dyan. <laughs> Sliding folder ka dyan. Dito? Doon ka hagis sa labas, kita angkas ka tapos hagis ka dyan.
Sabi ni Supek, mumurahin lang daw ang puno na yan.
Wala pang is, wala pa nga yung dos mo dyan eh.
Ano yun?
Sipot.
<laughs> Oo.
Libo yan.
Loko ka ba?
Libo yan.
Libo na ba yan?
Hmm. Sige, bumili ka niyan.
Ay, gagamba.
Pot.
Ang laki oh.
Oo, ang laki. Wow, nakajackpot. Hanap pa ba? Baka mapangsabong natin. Huwag mo muna pa.
Ano yan?
Ano. Yo, so, makakita tayo ng gagamba.
Uy, huwag mo pakialaman! Ano ka ba?
Ayun, gagamba.
Putang ina na ito.
Ang kulit nito oh.
Gago.
Dinukot pa eh.
Ayun, gandang gagamba, mga idol. So, nag-ikot tayo dito, nakakita tayo ng gagamba.
Red Panther, ang laki.
Ang ganda. Ayan.
Wala talaga gagamba dito.
Uwi ko yan.
Mm. Saan na ang ating gagamba?
Ang laki! Pagtingin ko, ano, ang laki, ang laking gagamba oh.
Ayun, liit.
Meron pa yun dito.
Laki puta.
Huwag mo pakialaman!
Itim.
Meron pa yun dito.
Tulog eh. Pag nagising yan na ano yan?
Ito, tang ito, oh, liit oh.
Kakaripas yan.
Pot, pot.
Saan? Oo nga, maliit lang.
Saan?
Ang laki. Ano dyan? Di mo kukunin?
Ay, tigre.
Mamaya ko pa kukunin niya.
Walang ano, bahay.
Wala akong lalagyanan eh.
Oo, walang bahay. Tapos puro, ano yun mo lang sa dahon, patulogin mo lang.
Hindi, maghanap ako dito.
Kaya mo lang yun dyan.
Ano tayo dyan?
Uy mo.
Here, hanap tayo.
Ah, kunin mo. Ito lang. Pitasin mo ito.
Oo.
Bomba, yeah.
Ah, uh, Bakit?
Yeah. Bomba. Ay, nandiyan na lang yun.
Alin?
So, nakakita sila ng gagamba.
Bagus.
Ah! Ay!
<laughs> Yan ang gagamba. Ito ang bahay, oh. Ito, may isa pa, oh.
Maliit.
Oo.
Hindi ko kinuha.
Pagtingin ko lang, nakita ko lang eh. Dati wala sila diyang tinday.
Dati. Mahal yan dyan, eh.
Mura lang pot. May sixty pa.
<laughs>
Bilhin ko yun din.
Mag-backfloat na lang.
Hmm, mahilig ka lang sa McFloat.
Ay, mga pagpa-uwi, aga, maaga pa kasi silang traktora.
Hampasin kita eh.
For, naka-display lang to for picturing sa mga nagmamasyal dito sa loob ng Vermosa Park. So, ayos pa naman siya kung ano. Siguro umaandar pa nga to. Pero, dinisenyo.
Naandar pa to. Pinaglilinis lang to.
Dinisenyo na lang nila para pa-display dito sa Vermosa. Kung makikita nyo, bago pa naman. Siguro okay pa yan. Kaya mas, mas ano, nakaka-attract siya.
Bawal daw to. Bawal daw gumano.
Mas attractive siya sa mga namamasyal kasi nagpipicture-picture nga dito yung mga bata.
Bawal daw gumano.
So ayan.
So nandito pa rin tayo sa Vermosa.
Jurit, sasampalin kita.
Ang lawak talaga, doon yung labas.
Jurit!
So di tayo pinayagang magdala ng bike kasi wala tayong helmet.
Wow!
Iniwan namin yung bike doon sa gate.
Oh, fish pan
So yan, malawak na daanan nila yun, kalsada.
Fish pan ba yan? Fish pan yan.
Punta yan doon.
Fish pan yan?
Hindi nga daw, sabi ni Papi. Sila daw kasi gumawa daw.
Silo. Fish pan yan eh. Oo. Pan nga yun, ginagalaw pa nga.
Fish pan yan. Ano yan, papakulan sana ng K P.
Ah, hindi fish pan yan. Hindi.
Ko po.
Pandilig ang puta, kulay green na. Hindi magiging green yan kung hindi fish pan yan. Puma, puma, puma.
Ganito mga driver ko.
Ay, banking.
So mga lodi, meron din silang traktora. For, naka-display lang to for picturing sa mga nagmamasyal dito sa loob ng Vermosa Park. So ayos pa naman siya kung ano. Siguro umaandar pa nga to. Pero dinisenyo, dinisenyo na lang nila para display dito sa Vermosa.
Naandar pa to. Pinaglilinis lang to.
Kung makikita nyo, bago pa naman. Siguro okay pa yan. Kaya lang mas, mas ano, nakaka-attract siya.
Bawal daw to. Bawal daw gumano na.
Mas attractive siya sa mga namamasyal kasi nagpi-picture-picture nga dito yung mga bata.
Bawal daw gumano.
So ayan. So nandito pa rin tayo sa Vermosa.
Jurit, sasampalin kita.
Ang lawak talaga, doon yung labas.
Jurit!
So di tayo pinayagang magdala ng bike kasi wala tayong helmet.
Wow!
Iniwan namin yung bike doon sa gate.
Oh, fish pan.
So yan, malawak na daanan nila yun, kalsada.
Ano?
Punta yan doon.
Fish pan yan?
Hindi nga daw, sabi ni Papi. Sila daw kasi gumawa daw.
Silo. Fish pan yan eh. Oo. Pan nga yun, ginagalaw pa nga.
Fish pan yan. Ano yan, papakulan sana ng K P.
Ah, hindi fish pan yan. Hindi.
Ko po.
Pandilig ang puta, kulay green na. Hindi magiging green yan kung hindi fish pan yan.
Sino?